O, di ba social ang gatas natin, Anchor pa.
Uh, ano to, Anchor? Good for the bones?
Bones and uh, may vitamin zinc, mineral.
Hmm.
Oh. Sige pa. Sige pa.
Tama na yan, uy.
Ay, nako. Nagtitipid eh.
Sakto na yan. Ano, ah, meron tayong ano dyan, di ba? Tubig na nakabatol, di ba?
Oh. Yan.
Ganun lang natin. Lagyan natin konti lang para ano yung ano niya, texture.
Diba? Pa-healthy tayo na yun.
Uy, pala yung mother, na ano naman niya sa mukha niya.
Kaya mo, naglalaro yan.
Konti lang ilagay natin para may tubig lang siya konti.
Kaya nga. Ay, sara ko yung pinto eh.
The moment of truth! Okay? Baka, lubat to dahil. Lubat? Lubat ata? Ayan! Ano na dahil?
Dahil, nag nakuha niya ang gulat natin.
Kaya nga.
<laughs>
Pagalitan talaga ako dahil ba?
Nasabay pa tayo. Piste. Ah, di ba?
Ah.
Ang cute.
Eh, ano pa lang lang lagyan natin iba.
Kailangan mo ng himas, day.
Kaya nga. Ano pala to dahil?
Malamig kaya ngayon. Uy.
Ano, pa konti-konti para.
Hindi kaingay. Ayun. Talaga ba? Nagbibidyo kami.
Ayan. Baka talaga lubat to siya. Kailangan tayo charge.
<laughs>
Baka lubat talaga dahil.
Parang piste.
Piste kuha niya talaga yung gulat ko ba?
Hindi. Ano lang yun, nag-warm up ba?
Ah.
<laughs> Di ba cute?
Ano yung color?
Parang Christmas, day.
Hmm. Ah, ano yung pipino oh.
Christmas talaga, oh.
Ah, ito na natin. Hmm.
Ano yun? Bakit nag-up and down?
Nag-warm up man siya. Tama.
Di ba?
Lagay na natin ito.
Kunwari healthy tayo ngayon.
Kaya nga.
<laughs> Kunwari lang.
Ilang araw to, day? Ilang araw tayo magsawa nito? Ako talaga bumili ako ng, ng blender sa Pinas ba?
Mm.
Katagalan kong gamit eh. Nagsawa ako, day. Pisto.
Portable din?
Hindi yung blender talaga. Yung malaki talaga, day, na blender.
Ah? Ako rin pagka...
Nag-blend-blend. Sus, nag-blend-blend ako ng kapayas, day. Papaya. Sus. Hindi na siya kasya. Yan natin. Ilas natin yung carrots kasi matigas na ito. Para hindi siya maano.
<laughs>
Listo na to.
Nagulat ang Anita. Nakakagulat ba? Christmas talaga yung lightning.
Baka biglang
Ay, ano nga?
i-ano natin sa baba.
Ang kasarap niyan, day eh.
Kaya nga. Kaya natin siya sa baba para siya naman yung mag ah, smoothie ba eh?
Tapos, i-rep ko yung kay Tanda para makainom siya malamig.
Health, healthy living.
Oh. Kasi hindi man niya inom yan kung hindi malamig.
As in?
Kasi, lalo na pag ano ganyan. Baka mag... <laughs>
Kaya nga yung iniisip ko nga eh. Hindi kasi ano.
Ah, nag-stop siya pag naka-open?
Hindi mag... May ano siya na mag... Wait lang. Baka kasi mag ano na naman to. Meron siyang indicator dito. Mamaya pag ma-stop siya.
Mm, tingnan mo. Red. Tat, oh. Tatlong ano na lang. Ay, apat pala, apat.
Yung palang indicator yung ano niya, battery life.
Mm, mm, mm. Tingnan, apat na yan, no? Tingnan natin. Mm.
Oh, nag-yellow na siya.
Wala na. Mm. Wait lang. Ang ang dami niya.
Di ba? Wow. Ano day ang oh.
Empty stomach yun, day.
Anti-stomach parang hindi yun detox, pang detox day.
I-search natin kung
Yun ang maganda inumin bago ka magkaon.
bago ka kumain.
Oo.
Mm. Basta alam ko may ginger yun eh. Hindi ko lang alam yung ang iba na ano. Basta ginger yun at saka lemon.
Hindi naman parsley yung nandyan, celery yun. <laughs> Celery.
Oo, celery.
Walang parsley. Ano diretso oh.
Di ba? Naputpudot siya yung ano, carrots. Bago pa kasi.
Ano pa yung blade niya?
Mm. Ano pa siya ba? Nagpapakitang gilas.
Hindi, hindi pa ma marulong.
Uh, ito na lang yung akin daw.
Ah, sige. Two bars na lang.
Mm. Two bars na lang.
<laughs> Two bars.
Wait lang. I, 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 ihalo-halo natin.
Cellphone.
Para may mga ano pa yan eh. Yung carrots, malaki pa yung ano niya. Wait. Oh, nag-iba na yung kulay niya oh. Kasi may, mm, may carrots naman.
Nag-orange, orange na.
I-ano natin masyado para si Tanda.
Oh.
Mm. Para smooth.
Yung mga balat ng cucumber, oh.
Mm. Tsaka yung carrots oh.
Mm-hmm.
Tsaka ito yung apple.